Punta tayo sa Cagayan. Nasa linya po natin si Mr. Ruelie Rapsing, head ng Cagayan PDRRMO, sitwasyon at pagtugon sa epekto ng bagyong si Crising. Ruelie, magandang umaga. Hello, Ruelie.
Hello, sir.
Si Melo.
Magandang umaga.
Opo, opo. Kumusta kayo dyan? Ano ang nararanasan nyo ngayon sa lagay ng panahon, Ruelie?
Simula po kagabi, nagsimula na yung mga pag-aambon at bandang madaling araw, medyo light rains na po ang nararanasan natin. As projected po ng DOST PAGASA yesterday, 50 to 100 millimeters na po itong nararanasan natin.
Medyo matindi na ba yung ulan na yung ganon, Ruelie?
Eh, hindi pa naman po, light rains pa rin po ang turing natin dito.
Oo. Ang balita namin na sapilitan na yung evacuation, forced evacuation na yata ang inyong pinatutupad dyan, ano?
Under Charlie Protocol po, kapag itinaas po tayo sa red alert status, inaabisuhan natin yung mga alkalde po natin, lalong-lalo na yung mga highly susceptible areas po, ay talagang mag-conduct sila ng forced evacuation. But that still remains decision po ng mga mayors natin kung sila po ay gagawa na.
Opo. Oo. Opo. Pero aware ba sila na magla-landfall dyan ang bagyo mamayang hapon o kaya gabi?
Projected po to alas 2 ng hapon as forecasted yesterday by PAGASA sa pre-disaster risk assessment po natin na maaaring itulak ito sa may dalawang high pressure area kasi sa bandang Japan and China. So wala siyang pupuntahan kundi itutulak siya ng dalawang high pressure area sa taas. Maaaring ang track niya ay tumulad nung kay Marce last year na nag-project ng Santa Ana pero pumasok dito sa may bandang baba sa may Baggao, Alcala.
So pag ganon, Ruelie, pag ganon, saan nyo inaasahan talagang magla-landfall yan? Baka tayo din sa pakikipag-ugnayan nyo sa PAGASA. Anong partikular na bayan?
Well, it stays na ang track ay nasa northeastern municipality namin, Santa Ana. But then again, hindi namin niro-roll out yung possibilities na mangyari ulit yung last year po.
Opo. Kung didiinan niya ng dalawang high pressure, didiin ng konti, no? Yung dalawang high pressure, kung hindi sa Santa Ana, saan pwedeng maglandfall?
Maaaring gagayahin niya yung track po ni Marce, sir. Papasok siya ulit sa Baggao, Alcala, and then lalabas ulit siya sa may Claveria po, northwestern.
Baggao. Oo. Kumusta ang mga paghahanda doon sa mga bayan na yon?
Lahat naman po sa pre-disaster risk assessment na ginawa natin kahapon, lahat ng mga agencies po natin, lahat ng mga MDRRMO, pati mga barangay committee, DRR committees natin ay mga handa naman po.
Oo.
Lahat nakapag-preposition na tayo ng mga food, non-food items, mga assets and resources, pati yung mga personnel din po natin.
Opo. Kumusta yung mga, may mga lumalaot pa ba na mga mangingisda tayo?
Wala na po, sir. Once na itinaas po tayo ng signal number 1, automatic po, no sail policy po tayo niyan.
Oo. Oo. So,
At ngayon po ay naitaas na po kami sa signal number
number 2 na nga kayo, oh, batay dito sa ano, sa sinasabi ng PAGASA. So, kumusta ang supply ng kuryente? May kuryente pa naman kayo dyan?
2. Yes po, wala pong problema. Ang lakas lang naman po nitong mararanasan natin, pinakamalakas nito, 80 kilometers per hour.
Mas
Hindi siya katulad ng mga typhoon na dumaan dito sa atin, na mga super typhoon, almost 200 to 300 kilometers per hour yung nararanasan.
Oo. Oo. Oh, ang sinasabi ng PAGASA dyan, eh, more than 200 millimeters ang inaasahan ng mga pag-ulan dyan sa mga darating na oras.
Projected po by 2 p.m., yun po yung heavy rains na aasahan po natin.
Oo. Oo.
Pero hindi katulad nung kay Marcy, sir, na medyo saturated na yung lupa, no? Itong kay Crising, siya yung unang bagyong dadaan dito at wala pa talagang kayang-kaya pa siyang i-absorb ng kalupaan po.
Oo. Kaya din ng inyong Cagayan River dyan, Ruelie.
Yes, sir. In fact, nauna nang nag-uulan sa Upper Cagayan, sir. Vizcaya, Quirino, Isabela. Inaasahan namin bababa yung mga lupa, yung mga tubig doon itong mga hapon na hanggang kinabukasan po.
Opo. Sige, Ruelie, salamat. Mag-ingat kayo dyan, ha. Mag-ingat kayo. Okay.
Maraming maraming salamat sa inyo, Sir Melo.
Opo. Si Ruelie Rapsing, head ng Cagayan PDRRMO.